Kakatapos nyo palang mag-video call, kakatapos nyo palang mag- mag-chat, is hindi mo alam na may nag-email na naman siya sa'yo or nag-message na naman siya sa'yo, or after ten minutes lang nakakatapos nyo is tumawag na naman ulit. <laughs>
Tayo bang magmahal, lagi mong tandaan.
Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, for today's vlog is mga palatandaan na abot langit ang pagmamahal niya sa'yo. So, check it out!
Three hours later.
Ayun! Let's start! Number one is comfortable siyang i-share ang mga bagay-bagay sa'yo. Yung, ito na yung palatandaan na abot langit. Abot langit? Wow! China oil. <laughs> China oil, abot langit. As in, yung talagang desidido na siya mga peeps ha. Yung, yung kumbaga for him na you are really the one. Yun yung, yung palatandaan mga peeps ha na yun, comfortable na siyang i-share sa'yo yung mga bagay-bagay. Kahit yung mga, yung mga, yung mga secret niya or mga sikreto niya is nasi-share na din niya sa'yo. Pero hindi naman lahat is pwede niyang i-share mga peeps. At least, kumbaga sa hundred percent, nasi-share na niya sa'yo yung mga forty percent na mga secret niya or nasi-share na, na pwede na niyang pag-usap, pwede niyo nang pag-usapan dalawa yung mga sensitive na bagay. <laughs> Char, sensitive. Basta alam niyo na yun. Number two is nagiging seloso na siya minsan. So, eto yung mga ka-L D R or mga kajowa niyo, babae ba yan o lalaki, kapag abot langit yung pagmamahal niya sa'yo. Or kumbaga, kumbaga, ano ba tawag doon? Basta yun na yun. <laughs> Basta abot langit mga peeps. Yung nagiging seloso or nagiging selosa na siya minsan. Pero kaya, kaya pa din niyang i-control yun. Ha? Kaya pa din niyang i-control yung pagsiselos niya. Yung minsan hindi niya pinapahalata, pero nahahalata mo sa, sa through actions niya. Three is, wait lang, hinga muna tayo. <laughs> Pinaglalaban ka niya. Dito, relate na relate ako dati. <laughs> Dati talaga. Kay banana to mga peeps ha, na, na I feel na, as in, yung desidido na talaga siya na, yun, napaka, napakasalan ako, nadalhin na sa country niya. Yung, as in, nakapili na talaga siya kasi nga, tatlong babae yung pinagpilian niya and, and I'm so lucky, char, <laughs> na ako yung pinili sa tatlong babae na yon. So, kumbaga, yung palatandaan na abot langit yung pagmamahal is, is yung pinaglalaban ka niya, especially dun sa mga negative na tao na bumabatikos. <laughs> Bumabatikos talaga. Yung mga, sa mga negative na tao na, na kumbaga, gumagawa ng story about sa'yo or pinaglalaban ka din niya dun sa parents niya. Lalo-lalo na sa parents, mga pips ha, kasi may mga parents ng ibang karelasyon mo, may papa-afam ba yan, mapa, mapa-Pinoy. May mga parents talaga, yung mga parents talaga, sila yung mga hadlang. <laughs> Hadlang talaga. Sila yung mga hadlang sa sa pag-iibigan, char, <laughs> minsan. Pero hindi naman lahat mga pips ha, may mga ilan lang yung pinaglalaban ka ng jowa mo. So isang sign niya na ayaw kanyang mawala. Number four is namimiss ka niya agad. Namimiss ka niya agad mga pips ha. Yung kumbaga kakatapos niyo palang mag-video call, kakatapos niyo palang mag- mag-chat, is hindi mo alam na may nag-email na naman siya sa'yo or nag-message na naman siya sa'yo, or after ten minutes lang nakakatapos nyo is tumawag na naman ulit. <laughs> Number five is nag-i-effort siya na mapasaya ka lang. Ito, meron ako isang viewer na ano ha, na birthday niya, and alam nyo ngayon yung mga mga special na kapag birthday or or anniversary. Anniversary, anniversary nilang dalawa, mag wow, one year na sila. Then, yung afam is may pa-surprise sa kanya. Yung, yung van, yung van na na nilalagyan ng mga balloon, yun. Tapos, ba, kumbaga, i-order mo lang siya online, magbabayad ka lang. And then, kukontakin mo lang yung mga magde-design sa loob ng van. Yung van is, sila na bahala dun ha, sa, yung sa babayaran mo. Sila na magde, magde-design, ganyan, may mga balloon, with, with ano na yan, with foods na yan, mga pips ha. Hindi yung balloon lang, tapos surprise. Basta kasama na niyan yung mga food or cake ba yan, yung cake na, ikaw din bahala na maglagay kung anong message ilalagay mo, and kasama na din yung message na sasabihin mo dun sa, sa jowa mo. So, ayun, uh, basta kayo, sinabi nung, nung isang viewer ko na yung nabayaran daw ng, ng afam niya is about nine thousand pesos sa pag-surprise sa gano'n. So, ayun, nakaka in love siya, char. <laughs> So, number six is inuuna ka niya. Mas inuuna ka niyang replyan, mas inuuna ka niyang kausapin pagkagising at pagkagising niya sa umaga or before siya matulog. So,
Ikaw ang binibini na ninanais ko.
isang palatandaan din yan mga pips ha. Naabot langit yung pagmamahal. Number seven, sa last na tayo, is palagi siyang nag-iisip ng paraan para makausap ka lang. Kumbaga, kumbaga magka, magkahawig sila dun sa nag-i-effort siyang mapasaya ka lang. Dito naman is nag-iisip siya ng mga paraan para Yung para ma, ma kumbaga kahit gaano siya ka-busy is ini-insert pa din niya yung time na makipag-usap sa'yo or at least ma- ma-update ka sa mga nangyayari sa kanya para hindi ka mag-alala. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi na laging lumaban? Mga pips, laging makinig kayo. Lahat ng to'y para sa inyo. Magbibigay advice at payo. HomolasTV.